Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, shout out po at happy birthday po kay Dranreb Yaison. Baka makalimutan nyo po, birthday ko Ate Nel sa February ten. Kahit bati man lang po mula sa inyo, buong Team Hitik. Masaya na po ako kahit wala ko handa. Salamat po. God bless po sa inyo. Yan, happy birthday po, Dranreb Yaison. Huwag na po niyo tanggalin.
Oo. Hindi,
May dumating po tayong bisita. Pasok po. Ah.
si ano?
Si Dodot po. <laughs> Upo po kayo.
Lagi kitang pinapanood.
<laughs> Salamat po. Ah.
Pati si Milo, pati si Lea.
Paupo po muna kayo. Ah.
Namin ay may destino daw siya.
Dati ito nakita kong ginagawa pa rin ng vlog ay.
Ito po ang nanay po ninyo.
Ay, kapatid.
Kapatid ko po.
Kapatid.
Ah, kapatid mo po.
Kasi, kasi si Chari.
Ah, ah, ah.
Hmm.
Sinasama ko may destino daw siya.
Ah.
Ano ka?
Upo po muna kayo.
Ito'y kambal.
Sino po?
May kakambal yan.
Ano sino? Ay, kakambal yan. Magkamukha.
Nasa Angono.
Identical sila pagkamukha.
Pero ako po yung subscriber ninyo.
Ah. Ah, ah.
Ano, nakilala ko yung ano nyo dahil sa kanya. Kasi nasa barko siya, pinapanood niya yung vlog mo.
Ah. Opo.
Subscriber, yung chief engineer namin, yung chief engineer namin
Maliit pa tong bahay mo.
Ah, upo po muna kayo.
nag-subscribe din sa ano. Pero,
Kaya natin daw sa amin.
Ito, tingnan mo.
Oo.
O sige, hawakan ko yan.
Parang wala kamukha ko tayo.
Eh, may kapatid po yan doon sa Binutan.
Kami natindahan.
Ay, gusto po ninyong gumala sa pand.
Kapatid.
Si,
Sino kapatid?
So daw, gumala ng
anak po ng...
Pero bahay nila doon.
Doon na lang po tayo.
sige.
Dito po sa
Ha?
Ay, sige.
may kay ano.
Ay, ay, salamat eh.
Sino meron na?
Eh,
May kalye, highway.
ito, nagpa, nagpa-shout ako sa, sa mga ginoo.
Sila nakita ko.
Ah, sa live po ano.
Yan.
Gusto po ninyo gumala sa gumala o?
May kulay pa po ang buhok ko diyan.
Hmm.
<laughs>
Gusto po ninyong gumala doon sa Pistad? O?
Ala.
Namamaka pa din eh. Namamaka pa.
Ay, hindi po. Pero may lakad din po.
Mainit din po.
Naka,
Sa fish pan daw.
Medyo malayo nga lang po, kaya kaya na po.
Ilang araw.
Kaya po, ang...
Next time.
next time siguro.
Tayo pag sila, sila uuwi na, baka pag mamulutin ko.
Mapauwi na po kayo ng Cavite.
Hmm.
Oo.
Mm.
Parang dumaan lang daw sila dito.
Ako po pati alanganin ko.
Ako hindi mo alam nasa ko sa nanay ko sa
Alanganin ko yung daan, yung Tagilao.
Mm.
Oo. Ako ay kanina nga ako na nagpo sa, sa kuwan, sa Langgas, pero wala rin kuwan.
Mahigit may...
Nahuli kagabi, eh, may nahuli ako.
Dati nakapanood pa lang.
Mahigit may alimango, pwede bigyan na lang po namin.
Oo.
Sa susunod na lang na ako, ng buntok pagkatapos sa palaisdaan.
Ah, sige po.
Ang pinagyayar lang ang dami.
Ah, ay, kayo po
Magyayar-yar po.
Bakit ako nakahuli sa akin kahit nakakaapat na.
magbalik po.
<laughs>
Hi.
Ganda ng bahay mo.
Ato, ganito ako.
Ay, oo.
Ganito ko naman namin yung hulog ah.
May bahay na, may palayan.
Wow. Napapanood ko yung pag nagluluto kayo.
Linaw, han.
Napakalinaw.
Oo, yung malaking bahay ko.
Ay,
Ang tatay ko.
Ay,
Merkado, pero pag
Bali sila po ay taga rito rin sa Infanta. Si, si Kuya Alan. Kuya Alan po, taga rito sa Infanta. Siya po ay, bali sila daw po ay paluwas ngayon. Paluwas na po kayo ngayon. Dumaan lang po dito sa atin. Bago po sila...
Dinala ko lang yung nanay ko.
Ah, ay saan po kayo nagpipermi ngayon?
Sa Molino po.
Ah, tapos kailan po kayo dumating dito sa...
Noong January eighteen, pero dapat ay ako alis na sasakay na rin ang barko ngayong February.
Ah, pero dito po sa Infanta, kailan po kayo?
Kahapon lang.
Ah, kahapon din po. Tapos pabalik na rin po kayo ngayon. Tapos po ay dumaan lang muna dito sa amin bago umalis.
Opo, opo.
Salamat po sa inyong pag, ano, pag uh, bisita.
Lagi ka namin napapanood. Sabi ko, eh, total, ilang barangay lang naman pagitan. Daan tayo.
Ah.
Sabi, ate, may lakad kami sa Abiyan. Saan yun? Yung vlogger. Ay, kilala ko yun.
<laughs> Ay, kayo po ay magmerienda.
Ano yan? Kilala niya ni Ate
Sorry, yung
Nakuha pa. Ay, ito po ah. Parang,
Pero na iba pa nag-pandemic. Nung start yata kayo. Parang start bago nag-pandemic, parang nakita ko na gano'n.
Ikaw po daw,
Pinahikan.
Ay, picture, picture daw po muna.
Taga amin naman siya.
Naka-vlog tayo.
One, two, three, smile. One, two, three, smile. Yan.
Susunod na lang tayo pumunta sa Palestra.
Sige po. Mag-chat na lang po kapag ka.
Papunta na po kayo sa Cavite ngayon.
Hmm.
Maya, maya.
Grabe yung mga bangus ninyo doon, ano?
Doon sa fish pond, Itong oras na.
Nakita ko nag-aano eh.
Pupunta, ano, punta kami fish pond siguro pag medyo matagal-tagal kami.
Oo.
Usapan niyo na lang din ako.
Ayun.
Ano ba yun? Parang
Si Kuya Ped. Pero dati kapitan dito.
Oo, na.
Kuya Ped. Ako yung mamaya pa.
Ate Hila, oh, merienda.
Sabi ko yung Tagaluan.
Tagaluan.
Putang mga content namin ay laging sa ilog ay talagang dito po sa Infantahan eh. Pangunguha po ng sihi, ng tapalang, talangka.
Oo.
Kami ni malapit din sa ilog ay.
Sambok.
Kawainin.
Ah, kawainin po.
Pagka gano'n ko, sa sahana. Malapit lang.
Yung vlog ni Ate Liz na nagluluto na ng sa barko, pinapapanood ko sa mga.
Kami natin natin
Ah, oo.
Kay Tata
Tingin kasama namin sa bahay.
Kami po yung lang Tata Maning.
Story ni Leia, nalaman ko na.
Dita.
Mm.
Kasi mga tig-apat lang na tagay.
Ano Tagal ko. Hindi.
Tatagay po sila ng tig-ilan. Titikman daw po ni Kuya Alan yung ano ah.
Lambanog ni Boss.
Lambanog ni Boss.
Yung lamban.
Dati napapanood ko lang sa vlog, niluluto ni Boss.
<laughs> Ano pong pangalan mo po, ate?
Yung bumili pa
Evelyn.
Ah.
Pag nagla-live kayo, palagi ako nagko-comment.
Aha.
Ang halos kamag-anak namin yung ano ni, ano ba yun?
Si, yung Chula, si, ano?
Chula?
Ah, oo, Piñamante po. Ah.
Si Piñamante.
Aha.
Kamag-anak ko yun.
Ay, si, si Nadudot po, ah, Piñamante din yung lolo.
Ilo na yun, Piñamante din.
Oo.
Oo, kamag-anak namin yun.
Ay kaya lang kay lagi tina na. Yung nanay nila ang Piñamante.
Mga tita rin, kamag-anak namin.
Ah.
Kaano na po si
Baka siguro po kung susugsugin natin yung mga ninuno natin, ay tayo magkakamag-anak pa eh. <laughs> Eh, isang pisa. Ah.
Sa bahay. Siguro yung apelyido nila. Dating may bakery sila sa bayan, may mantina. Gloria yun.
Hindi ko po alam at si tatay po.
Ah, mga new generation hindi nila alam.
Maigi ko wala ka.
Ba, hindi ka bibigyan ng hindi maganda. Makalinaw pati.
Mm.
O yun, sundan mo po. Hindi siya nag-chaser eh.
Ah.
Kahit di ba nung uminom kay kagabi?
Sabay.
Pasensya na po ninyo, ate.
Ay,
Si ate rin, nagabala pa oh.
Aba,
Nagabala.
Ano yun?
Ay! <laughs> Lipstick na lang ang sa iyo.
Ay, alam mo talaga ang paborito ko.
<laughs>
Ay, paborito ko yung lipstick.
Kami ang subscriber natin yun.
Para ako'y nahulaan mo.
Ah.
Oo, alam mo yun.
Sabi ko, gusto ko lang itong
Parang nakatape pa.
Ah, nakatape pa. Ah, tatry na po ni ate.
Dati may nagpunta pa dito Din ah.
<laughs> Ni Ate Maylin.
Ah, Batang, ay siguro, Wala po.
Batangas. Di ba galing? May napanood tayong
Batangas, ay sila, sila Milot po pumunta.
Sila Milot ang
Ah, sila Milot.
Si Biyaherong Batanggenyo.
Ah, si Biyero Batanggenyo, napanood ko yun.
Sila Milot po ang nagpunta roon. At ina inake, inayaya.
Thank you sa lipstick.
Ang nagpalit ko lang ay Dragon Fruit.
Ah, pero hindi, hindi ko pa kayo kilala na yun.
Mm.
Eh, aksidente lang ako nasa barko yung nag-YouTube ako. Kasi may nagluluto ng lambanog.
Parang dalawang taon na kaming nakaano sa inyo.
Ah.
Yun nga.
Tapos po yung sasalitahan, eh, ma, ano ninyo, na parang yung punto.
Ano, ikaw ah.
Oo. Tapos yung sabi ko sa kanya, panoorin mo.
Noong una hindi ko pinapansin.
Ah.
Tapos eh, halos araw-araw niyang piniplay. Sabi ko, mapanood na nga. Eh, naging interesado ako nung nagpapagawa kayo ng bahay.
Ah.
Tapos binalikan ko na lahat ng vlog mo.
Ah po.
Hindi pala sila nagsimula.
Ate Yes, kami, ano mo?
Ah, sige po, opo.
Ihatid pa sa amin.
Sal- Salamat po sa inyong pagdaan dito.
Salamat.
Bossing, salamat sa ano, sa alimango.
Eh, eh, ano na, naiwan mo.
Ay, ang iyong alak lang
Saka po alak.
Ay, muna ako.
Ay, bossing, bigyan mo rin kaya si ano ng isang alak. At mag-iinom din naman. No? May one point five ka pa. Ah.
Alam mo yung picture dito kasi ah.
Ah, bit-bit na rin.
Aba, hindi po yan pwedeng ilagay sa yelohan eh.
Ay, bakit may?
Mamamatay.
Ay, kami rin ni Milot.
Ay, oh.
Kasi request nga ni ate.
Ah,
Okay, sige.
Kumakadala ng mga bitay.
Tanggalin ko yung bus.
Ikaw na lang.
Ah, ah.
Ah, sige.
Tanggalin ko yung bus.
Sabi niya eh.
kung sasama.
Yung...
Picture, picture po. Ah. Ito pa po yung
Aba, may may.
Ay, teka.
isa pa po ninyong dala.
Dami po yan.
Ito.
Sa isang taon ulit pag umuwi, sasama.
Teka, isasakay ko muna ito, ano?
Ay, busing yung ano, na, ano, yung dalawa.
Gusto basket.
Ilalagay ko lang sa sasakyan.
Ito, hindi lalakihan eh. Talagang binubonsai.
Ay, no, diyan lang po talaga inilagay.
Hmm. Ilalagay ko muna ito lang balot.
Hindi, hindi lalaki masyado. Bonsai. Aba,
Ate, tika lang po. Si Bossing yung naglalagay din ng isang one point five.
Ah,
Hindi kaya po hindi.
Lalagay.
Si Kuya talaga alam na ako'y magiinom ah.
<laughs>
May cellphone dito. Kanino to?
Oh, yakin yata, sister.
Ano, dari po lang din ah.
Mm, pwede po ate.
Salamat ng marami ha. Alam mo ni Kuya talaga ako magiinom ay.
Ah.
<laughs> Kami lagi.
Papadala na rin po natin yung ipapadala na rin po natin itong kasag. Dalhin niyo na rin po itong kaunting kasag.
Ay, salamat Ate Nel,
Isa ko lang na dinala ko sa malagyan mo ng munggo. Ay, salamat ate sa biyaya
<laughs>
Salamat.
ng dagat.
Ate Nel, salamat ng marami, ano.
Sige po, salamat din po.
Saka na nga ulit pagka ako napaparito.
Mga September, October, baka uwi ulit siya.
Ah, sige po. Ah, opo.
Ah, salamat po.
Salamat po sa inyong pagdaan.
Bossing, ano? At, at least, oh, nakarating.
Ingat po kayo.
Sige po. Sige po. Salamat po.
Sige po. Pwede na po itong plastic ah.
Okay, salamat po.
Ah, plastic daw po tang hindi ano.
Ah, ako yung plantita.
Ah.
Sabi ko, eh, ay mga magagawa sila Brad Jun ng sa sulok ng aming harapan ay di maluwang para ko tapat yung yero.
Oo, ah. Opo.
Ay kumus computer shop ng manugang kung nagpupuriya.
Ah.
Hindi ko masabi yung halaman kung pinagbagan ko ang mga position ko yung iba yung hinukay ko.
Mm.
Inilagay ko muna pa sa matala sa ganun anay. Ako ganito na ah. Sige ha, tita.
Sige po, salamat po.
Ang natin lang.
Ayan, at ngayon naman po ay kami ni Bossing ay papunta po ng bayan dahil tayo po ay naimbitahan. Ang buong Team Hitik po ay naimbitahan ng isa sa ating mga solid subscribers dahil birthday po nila. At maraming salamat po sa pag-imbita po ninyo sa amin. Happy birthday po. Ayan po, at ito po ang regalo po namin ni Bossing. Tatlong alimango. Ayan guys, at ito na po yung ating dala.
Maggasolina kaya muna ako.
Ay, ako nga pala pinapabili ni Milot na ako.
Ano? Ito.
Sige, magasolina ka. Ay, hello po.
Ay. Go.
<laughs>
Hello, balita.
Kami po ni Bossing ay magagasolina muna. At dito po ang punta namin nasa bahay na ito. Ayan po si Nerly.
Sige po, Ate Nel. Sige po.
Sige. <laughs> Ingat kayo.
Salamat po. Ingat din po.
Yung asawa. Sino? Ah, ah, oo nga pala. Bayan na po si na White ah. Dito rin nag, uh, dito yata magpa-park sa may gasoline station. Ayan na po sina Baron, sina Eric, sina White, si Mahal. Sakto lang din ang ating pagdatingan eh. Tayo eh, sabay-sabay laang.
Sabay-sabay.
Sakto lang din ang dating ninyo, han, eh.
Wait lang, Ate Nel.
Tayo sabay-sabay laang.
Sakto, sabay-sabay.
Ayan po si Bossing ah.
Ate Nel, wait lang.
Ah.
Ay, ano ba? Ah, asawa ni Tita Yoli.
Eh. Ah.
Tio Rodel.
Hello po. <laughs> Mauna kayo. <laughs> Ano nahihiya?
Tara, halika Oo, pwede.
Okay lang bag daw bagang mag-vlog.
Uh, pasok na tayo.
Hello po. Hello po.
Pasok po, pasok po.
Sige po, salamat. Sige po. Ah. Kain na daw, Pusing. Halika na. Ayan guys, at pumipila na po sila para sa pagkuha po ng pagkain.
Ito ay ano? <laughs> Oo, oh, sinukmani. Pagka sinukmani yun.
Busing eh, lechon. Baga masyado na yan. Ayan po at nakakuha na po ako ng aking pagkain. Ayan at nakain na po sila. Ang daming handa. Kain po tayo.
Last year lang pala yun. Akala ko yung matagal na.
Layo na rin mo sila sinagmani.
Parang sinukmani.
Masarap.
Paella. Paella. Hmm.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Gusto bumalik ka.
Ako nahihiya.
Hmm. Napabalik ka nga.
<laughs>
Alam mo,
Nandito na po si Becca. Ate Leia, hindi makasama.
may pasok hanggang seven thirty.
Mm. Ba, nakikimalay, lumipat ng pwesto. <laughs>
At uh, atras daw ng konti para kita lahat. Picture mo din nga din, mahal. O, game. One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Pagkatapos po ng kainan ay kaunting daw pampatunaw. Ayan po at kaunting tagayan pagkatapos ng kainan. Oh, busing, bawal ka na yan. Huwag ka na yan, chocolate. May popcorn. <laughs> Wow, thank you po. Thank you, kuya. Wow, yun ang sarap.
Pinangako ko ng bibigyan. Napanood kita, lagi kita nilalay. Sana maging Ka naman. Hindi, bawal vlog ninyo.
Ay kami po.
Ganun.
Nandun niya, kay nanay.
Sabi ko, bigla katapat na.
Ay, may dala ko diyan.
Di na tatay pa.
Hindi. Magpinsan yan dalawa. Ah, ninong mo.
Ako kailangan.
Hindi, anak na magkapatid.
Andres, kakain na rin si Andres. May sabaw ang ulam. Wow, sarap. <laughs> Sarap. Kahit makatulog yun mamaya pa uwi ay nakakain na. <laughs> Oh, pwede ko so. Alis na po. Thank you po. Ay, oh. Ay, salamat din po. Ah, thank you po. Ah,
Ingat, ingat kayo.
ah, thank you po. Ayan guys, at bali, nandito na po kami sa bahay. Maraming maraming salamat po ulit sa ating mga subscribers, kay Kuya Alan, kay Ma'am Evelyn, sa kanyang anak, at sa kanya pong mga kasama na nagpunta rito. Maraming maraming salamat po. At thank you rin po kay Tita Yoli at sa kanyang buong pamilya sa pag-imbita po sa amin sa kanila, sa kanya pong kaarawan. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!